Punta na patay ang dalawang lalaki na naglalaro lamang ng mobile games matapos silang gilitan sa Cavite. Hinala ng isang magulang ng biktima, nerespakan siya ng kanyang mga nakaalitan. May detalya si Bien Manalo. Makikita sa CCTV na ito ang isang lalaking sakay ng motorsiklo na huminto sa gilid ng isang bahay sa barangay Alapan 1A sa Imus City, Cavite. maya, -maya pa ay umalis ang lalaki sa kinatatayuan nito at ilang saglit lang ay bumalik din na tila nagmamadali. Hinihinalang siya ang pumatay sa dalawang lalaki sa lugar. Hindi na nahagi pa sa CCTV ang malagim na krimen. Nagkalat ang dugo sa loob ng bahay na nagmula sa sugat ng mga biktima na parehong ginilitan. Kinilala sila na si Ryan Roldan at Orlando Riazo Jr. Base sa investigasyon, nakatambay lang ang dalawa habang naglalaro ng mobile game nang mangyari ang insidente. Wala na pong pagkakataon ng kalaban ng mga biktima dahil din nga po na sa na agad siya. Kaya nga po yun pagbigla na lang po paglapit ng pinawa lang po niya yung kanyang pag, pagkilip pag doon sa lagay Walang ibang nakakita sa krimen dahil itinaon daw talaga ng lalaki na walang ibang kasama ang mga biktima. Dahil nung bago po nangyari, may mga kasamahan pa po ito si mm -hmm. sa Raya na sa Orlando, sa area na yun. Pero parang inantay po po muna niya na mag sa yung ano, sa po yung ginawa tumakbo umano ang mga biktima para humingi ng saklolo pero binawian din ng buhay kalaunan. Magtingin ko na nakaganuno siya, Di, bumabaho ko. Sabi ko na nangyari, di na ako makapagsalita. Nung tinanggal na yung nilapitan ko, sisigaw na yung misis ko. Puro dugo na pala ho, may tama ho sa leeg. Kwento ng ama ni Riazo na damay lang ang kanilang anak. May nakaalitan umano si Roldan ilang araw bago nangyari ang karumal-dumal na pagpatay. Kinilala pa umano ni Riazo ang salarin bago siya malagutan ng hininga. Sa dalawa, oh. ay nakita niya doon na tumatambay tumiinom doon sa kabibahay namin na isang oh. May panawagan naman ang kaanak ni Riazo sa sospek. Ikaw na gumawa hindi naman abang panahon eh, eh hindi ka ma matya, matya, matya pero okay lang kahit hindi ka subuko gusto lang bahala sa iyo hindi mas sa Diyos batas ng tao ang tawang, ano sa iyo Tinutugis na ng mga pulis ang lalaki habang patuloy din ang investigasyon sa tunay na motibo sa krimen. Bien Manalo, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas!